Magandang araw mga boss at welcome sa isa na namang episode natin sa ating channel, no. Meron tayong i-review ngayon na isa na namang ano, so hindi na naman ako affiliated nito. Konnwei na scanner mga boss, KDiag ang kanyang pangalan. Konnwei KDiag. Parang ganito din, no. Itong binili ko na ito, hindi ko pa ito na-review. Ito, Konnwei din ito, ang brand nito. Scanner siya. So ito, full system ang kanyang nababasa. So pati yung sa transmission, kaya niyang basahin. Na-try ko na tong gamitin, pinractice ko. Pero hindi ko lang dinilit yung mga codes para makita nyo ngayon kung ano yung kaya niyang i-scan. Hindi ako mekaniko, hindi rin ako masyadong marunong sa mga ganito pa. Baguhan lang, bumili lang ako nito kasi namumurahan ako. So ito yung laman. Ayan yung scanner, Bluetooth scanner, at saka yung kanyang manual nandito. Before mo nga pala magamit ito, kailangan mo din ng app niya, yung KDiag na app. Ito, KDiag. Dinownload ko na siya sa Play Store. Yan. So, yung aking OBD2 na port ay nandito. So ang aking sasakyan pala ay Suzuki na minivan, yung DA17. So ayan, sinaksak ko na mga boss. Yan, OBD2 port. Ayan, umaandar na siya. Connected na siguro. Try natin. Connected. Yes. Ayan, nakalagay connected mga boss. So sana ay nakikita ng maayos tong ating video mga boss. So ayan, connected na siya. At dito tayo sa ano, sa professional diag kasi bago kayo maka ano mga boss, i-download niyo muna. Ayan oh, download manage. I-download niyo muna yung anong brand. Ano, manage download. Pagpasok diyan, oh, nandiyan na yung mga brand na anuhin mo, gusto mo, yung Honda, Mazda. Download mo lang kung anong klase yung sasakyan mo, anong brand. Balik tayo kasi na-download ko na yung akin. Ito, Suzuki yung akin. So dito ka talaga pupunta mga boss. Ano, dito ka na mag-search ng mga fault codes niya. Try natin. Automatically search. Okay. Ayan, mag-take pa yan siya ng mga ilang ano para mag-ano kasi nagko-communicate pa siya. Hindi yata siya mag-ano kung hindi natin paandarin. Hindi ko pa na-switch on yung ating sasakyan. Wait lang. Failed, yan o. Dapat pala naka-on yung ating sasakyan. Ulitin natin. Ayan. Connecting siya, communicating sa doon sa OBD. Ayan, health report. Okay. Ayan, nag-scan na siya. I-scan na niya yung ating system mga boss. Meron na ako mga nakitang fault codes dito. Ayan, lumabas na transmission ano. Hindi ko alam paano yan anuhin, pero i-try lang natin na i-delete. Kay okay naman yung ating sasakyan, tumatakbo naman siya ng maayos. Wala naman siyang problema talaga. Pero merong mga fault codes na naiwan dyan. Tingnan natin kung ano ang makikita natin sa mga fault codes dyan mga boss. Medyo marami-raming mga fault codes. Nasa 67% na siya yung scanning niya.
Ito TCM oh. Yan oh. Transmission control module. Ito. Makikita niyo ba yan? Transmission control module. Meron siyang nabasa. So talagang full system yung dina-scan niya kasi mayroon siyang nabasa sa transmission na fault codes. Ayan, complete na mga boss. So ang kagandahan nito mga boss, makikita mo kung anong part number niya. Pwede mo ma-research. Kagaya nito. Ito, tingnan natin tong TCM. Yan o. Oh, yan yung fault code niya. P190F. Accumulator failed. I-click natin. Tingnan natin kung anong intersystem pala. Yan. Pindot lang yung intersystem. Ayan. System identification code. Ito yung part number niya. So, i-try ko na i-ano ito para ma-search ko kung ano. I-screenshot. Yan, screenshot ko lang para ma-search ko kung ano yung part number na yan. Yan, meron ba siyang module information? Yan. Read fault codes. Tingnan natin. Oh, yan yung fault codes niya. Clutch, closing during engage. Ito pa yung isa niya. Accumulator failed. So, yung mga code na yan mga boss, sa tingin ko pwede nang i-delete yan. Clear fault codes natin. Try natin. Wala namang problema. Okay lang naman yung ating sasakyan. Try natin ulit read fault codes. Wala na. Nawala na yung mga fault codes niya. Na-delete na. Itong IPC meter, hindi ko alam ano ito. Yan, sa fuel siya, fuel consumption, invalid data. Pwede mo rin siyang tingnan, inter system. Ayan yung kanyang part number. Pwede mo i-research. Try natin kung i-screenshot ko para mamaya i-research ko yun. Ayan. So, okay. Ayan. Ano na natin. Clear na natin yung kanyang fault codes mga boss. Clear. Ayan. Na-delete na. So, tingnan natin. Wala na siyang fault codes. Ayan. Ito, body control. Manual. Malfunction. Please. Ano ito? Current malfunction. Tingnan nga natin to. Intersystem tayo dito mga boss. Ano itong BCM? Ayan yung kanyang control number. Ay, hindi pala, part number. So, sa tingin ko sa mga airbag lang ito. Module information. Tingnan natin ano ito. Yan o. Meron siyang part number. Tapos component ID. So, pwede mo yung research, research kung ano yung mga yan. So, sa tingin ko hindi na kailangan. I-clear na lang natin yan mga boss. Kasi sa tingin ko sa airbag lang yung mga yan. Yung mga tinanggal, yung mga inano nila dito, inayos nila. Kasi kinonvert nga itong sasakyan na ito. Ito, marami din ito.
Mga malfunction niya na ano. Please, ano yan? Please refer to manual. I-clear na lang natin. Meron din pala ditong clear. So kung i-enter ka, pwede mo din dito i-clear. Clear. Yes. Oh. So ayan. Maganda siya kasi lahat ng fault codes pwede mong i-delete pagka ano. Ayan, ito pa, meron pa. Ano, airbag, ayan, oh, airbag. Yung iba dito, yung sa kanyang ano yun, yung sa kanyang ABS. Meron kasi itong ABS mga boss. Ayan, tinanggal na rin yun, kinondemn na din yun nung nag-convert. To airbag, wala din itong airbag, so i-clear na natin to sa airbag ito. So ayan, makita nyo kanina, marami masyadong fault codes. Ito, enter. Tingnan natin to, ano to. Oh, ayan. Read fault codes. So yan yung mga fault codes niya. Clear fault codes, yes. DTC has been cleared. Okay. Read fault codes. Oh. Aba, hindi ito yung nawawala itong fault codes na ito. Tingnan nga natin to, ano to. Intermittent connection to SDM connector current. Hindi ko alam to kung ano to. Tingnan lang natin to. Passenger airbag. Ayun, oh, airbag na naman to. Oh, hindi siya maklear na ano mga boss. Tingnan nga, clear DTS. Yan. Tingnan natin kung mawala siya. Okay. Hindi siya mawala talaga. Kahit na na-condemn na nila itong mga ano nito, nandyan pa rin siya. Pero okay naman yung sasakyan natin. Wala naman itong problema kasi sa mga sensor lang ito na baga yung sa tawag dyan eh, mga airbag. Yan yung nano ko, pero i-research ko na lang to. Nawala na yung ibang ano, mga fault codes. Yan lang siyang hindi. Itong sa transmission, okay na, hindi na nagbalik. Ayan, no. Balik, labas tayo sa ano. Pakita ko sa inyo. Meron din siyang system, ano, ito. Pwede mo isa-isahin sila ng ano, tingin kung gusto mong isa-isahin ng tingin yung mga component sa ano, sa iyong computer system ng sasakyan. Ito, Japanese market ang nakalagay. Oh. Maganda siya mga boss. Hindi lang ako masyado. Meron din itong manual select. Yan, full system list. Yan, ay, pareho lang yan ng kanina. Ito, North America. Yan, meron pang year. Ito, 2016 man ito. Wala. Hindi na ito para sa akin. Sa iba na ito. Ito, may oil reset siya. Pero na-reset ko na yung oil ko. Hindi ko lang alam kung applicable to dito. Naka-reset na ako kasi. Bago lang ako nag-change oil. So, pwede mo dito i-reset pagka nag-ilaw yung oil reset doon sa dashboard mo.
Okay. So, labas tayo. Makita ko sa inyo yung ibang function niya. Meron siya ditong maintenance reset. Ayan o, pipiliin mo yung sasakyan, yung brand ng sasakyan mo. Ito, Suzuki. Okay. Software reset. Ayan o, meron siyang ganyan. Pero wala yung sasakyan ko dito. Tingnan natin dito. Japanese market, not supported. Pero pag meron kang, kunwari, yan ang sasakyan mo, Grand Vitara, mga ganyan. Pwede mong i-reset dito. Marami siyang supported na sasakyan. Ayan o. Kita nyo naman yung listahan. Ito, battery, hindi din siya applicable sa akin. Wala siyang, tinry ko na ito. Hindi niya supported. Dito sa OBD diagnostic, meron ditong ito, auto sensor. Pero hindi siya applicable sa akin mga boss. Dito din, meron din siyang erase codes. Tingnan natin dito. Clear, reset, emission related diagnostic information. Are you sure? Yes. Okay. Emission related diagnostic information has been cleared. Tingnan natin itong IM readiness, kung pasado ba tayo. <laughs> Since cleared, tingnan natin. Ah, wala. Wala itong iba, wala din. Auto, hindi kasi niya matest yung auto. Meron siya ditong auto sensor test pero not applicable sa sasakyan ko. Pero sa mga ibang sasakyan na brand, baka pwede mag ano ito. Baka ito ay gagana. System IBAP, hindi din ito applicable sa akin. Itong vehicle information yan. Pwede mong malaman yung vehicle information mo. Not supported siya sa akin. Sa ibang sasakyan siguro supported ito. Dashboard, yan o, pwede kang maglagay ng ano, yung dashboard. Yan, mayroong vehicle speed, engine RPM. I-ano ko yung RPM mga boss ha. Tingnan nyo ito. Aakyat ito, itong RPM niya na part. Yan o. Oh, ayan o. Delayed lang nga lang siya pero oh, aakyat yan siya. So ibig sabihin, connected talaga siya sa ating computer sa sasakyan. Yan. DTC lookup, ano ito? Dito ka maglagay kung ano yung information. Ano nga yung kanina? 0, 0, 1, 90. 90, okay. So, yan. Yan yung isang problema. Fuel rail pressure sensor A circuit. So, yan. Maglabas yung Pag nakakonect ka sa internet, yan, maglabas yun. This code can be a mechanical or electrical problem which would largely depend upon the manufacturer fuel system or the fuel type of the vehicle. So, yan mga boss, malalaman mo na kung ano yung fault codes na pwede mo i-research pala dito. Meron siya. So, yan o. I-type mo lang dyan yung fault codes na nakita mo. So, yan. Marami siyang ano. Yan, live stream. Pwede ka din mag live stream. Ito lang, hindi ako masyadong marunong dito. View all. Ano. Pag mag-view all ka, mag-live stream siya ng, yan, nag-live stream siya ng mga ano, load value. Next page tayo. Tingnan natin sa ano. Ano ito? Fuel system status. Eh, yan ang ano, hindi ko kasi alam paano basahin to. Oh. Next, yan, mga data stream, mga engine coolant temperature, yan, nabasa niya. 73, ano na, Celsius. Short term, dito long term, ayan oh, medyo hindi ko lang alam kung paano basahin to, pero sa tingin ko, yan oh, nakikita ko medyo ano siya. Yan yung titingnan mo kung anong gagawin <laughs> sa, hindi ko lang alam kung paano, pero yan yung nakikita ko kay Scotty Kilmer, tinitingnan niya yung short term fuel at saka long term fuel. Ito, makikita mo dito yung live ano niya. So ayan ang ating Konnwei na diagnostic Bluetooth scanner. All system scan talaga siya mga boss. Tapos free lang ang kanyang ano, free lang ang kanyang update sa software niya. Meron kasing mga ganito na binebenta yung kanilang software. At saka yung mga reset niya. Ito, sa sasakyan ko na ito, Suzuki DA17 man ito. Wala siyang ano, yung oil reset lang ang nasa kanya. Yung ibang reset mga boss, wala. Sa mga ibang sasakyan siguro, marami siyang ma-download na pang-reset sa mga bagong sasakyan siguro. Pero itong sasakyan na ito, Japan made kasi ito. Kailangan siguro ito ng yung specialized na para sa kanya talaga na scan tools. Or di kaya yung mamahalin talaga na mga scan tools na maraming magagawa. Na mga pang-professional yan, yung mga tag 30 mil na mga scan tools. Pero ito, full system scan na siya mga boss. Hindi ka madadaya ng mga mekaniko. Tapos meron ka ng sarili mo. Bili ka na lang nito kasi halos 2K lang to. Tapos yun na, sa'yo na siya. Pwede ka nang mag-read ng mga fault codes mo sa sasakyan mo. Tsaka yung mga maklear mo din ang fault codes sa sasakyan mo. Hindi ka madadaya. Kasi kada isang scan mga boss, nasa 400 to 500 yata yan ang bayad. Scan pa lang yun ha. Pagsaksak pa lang nila ng scanner nila, tapos na in-scan nila yung sasakyan mo, Doon, 500 na agad yun. Wala pang, hindi pa kasama yung ibang gagawin nila. So sa akin mga boss, maganda siya, full system, pati sa transmission nababasa niya, ang auto sensor nababasa niya. So highly recommended. Please like and share, subscribe mga boss. Paalam muna, hanggang dito ang ating video. Like, share, and support my channel po.